Kadalasan mayroon tayong mga panaginip na hindi natin madaling bigyang kahulugan. Karaniwan tayong nananaginip tungkol sa mga hayop, tao, sitwasyon at kahit na mga bagay. Maaaring nakakatakot ang gayong mga panaginip, ngunit kadalasan ay may espesyal na kahulugan ang mga ito. Sa videong ito, titingnan natin kung ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga palaka. Ang espiritu ng hayop na palaka ay sumasagisag sa maraming bagay sa ating buhay at sa makatuwid, hindi mo maaaring mapanaginipan ang tungkol sa mga palaka kung walang kabuluhan. Kaya naman kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito ay pindutin na ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga susunod pang videos. Ang mga palaka ay kumakatawan sa ikot ng buhay, pagkamayabong, pagbabago, muling pagsilang, swerte, sinaunang karunungan at kakayahang makamit at iangat ang ating mga sarili. Ang panaginip tungkol sa mga palaka sa makatuwid ay kadalasang sumisimbolo ng pag-ibig, pagbabago, kasaganaan at pagkamit. Pangunahing nauugnay ang mga palaka sa tubig na nagbibigay daan sa atin na linisin ang ating pisikal, espiritual at masiglang mga katangian. Ngayong alam mo na kung ano ang sinasagisag ng palaka, tingnan natin kung ano ang ibig sabihin kapag napanaginipan mo ang isang palaka. Ang kahulugan ng panaginip ay nakasalalay sa kalikasan nito. Maaaring managinip ang isa na kumakain ng palaka, ang isa naman ay tungkol sa paghalik sa isang palaka at iba pa. Narito ang ilan sa mga senaryo at kahulugan kapag nanaginip ka ng palaka. Kumakain ng palaka. Normal na makita ang iyong sarili na kumakain ng palaka sa iyong panaginip. Ang pagkain ng palaka ay sumisimbolo sa isang mapayapa at matagumpay na buhay. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkain ng mga binti ng palaka, nangangahulugan ito ng pangangailangan na markahan ang iyong teritoryo at ipaalam sa iba na ikaw ang namamahala. Ang pagkain ng palaka sa iyong panaginip ay maaari ding magpahiwatig ng isang hindi kasiyasiyang gawain na naghihintay sa iyo. Ang paghahanap ng masarap na palaka ay nangangahulugan na sinusubukan mong gawin ang pinakamahusay sa hindi komportableng sitwasyon. Nanghuhuli o naghahabol ng palaka. Ang paghuli o paghabol sa isang palaka sa iyong panaginip ay nagpapakita kung gaano ka lumalaban sa mga mabilis na pagbabagong nangyayari sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kapag ang palaka ay lumaban at maaaring kumagat sa iyo, maaaring nabigo kang magawa ang isang gawain sa abot ng iyong makakaya sa isang punto ng buhay.
Isang palaka sa iyong bahay. Ang panaginip tungkol sa isang palaka na nasa iyong bahay ay nagpapahiwatig na maaari kang magkaroon ng mga bisita sa lalong madaling panahon. Kapag ang mga palaka ay patuloy na lumilitaw sa iyong pintuan sa iyong panaginip, dapat kang maghanda para sa mga hindi inaanyayahang pagbisita. Ang panaginip na ito ay nangangahulugan din ng tagumpay at kaunlaran sa hinaharap. Dapat sa makatwid, maging handa ka para sa ilang magandang balita o mga pakinabang sa pananalapi sa hinaharap. Isang palaka sa iyong kama. Ang makakita ng palaka sa iyong kama sa iyong panaginip ay tanda ng isang relasyon. Ipinapahiwatig nito na malapit ka nang makatagpo ng isang pag-iibigan kahit na medyo panandalian. Gayunpaman, magkakaroon ka ng malalim na pagkahumaling sa iyong kapareha sa buong panahon ng relasyon. Ang panaginip tungkol sa mga palaka sa iyong kama ay maaari ring magpahiwatig ng pagkakasundo sa iyong dating kasintahan. Sa kabuuan, nangangahulugan ito ng pag-iibigan. Isang palaka sa banyo. Ang pananaginip ng palaka sa banyo ay nangangahulugan ng karumihan. Ang mga banyo ay nagsisilbing mga paliguan kung saan tayo ay pumupunta upang alisin ang lahat ng dumi sa ating katawan. Ang pagkakita ng palaka sa banyo sa iyong mga panaginip sa makatwid ay nagpapahiwatig ng iyong mga maruruming gawain. Pagpatay ng palaka. Sa tuwing nakikita mo ang iyong sarili na pumatay ng isang palaka sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng pagiging malaya sa iyong mga kaaway. Ang pagpatay sa isang palaka ay maaari ding magkaroon ng masakit na kahulugan. Kung minsan nangangahulugan ito ng pagkamatay ng isang taong malapit sa iyo. Paano ang tungkol sa pagpatay ng palaka sa panahon ng kapanganakan? Ang pagpatay sa isang palaka sa panahon ng kapanganakan ay nagpapahiwatig ng mga paghihirap sa iyong pag-iibigan. Maaaring ito sa makatwid ay nagpapahiwatig ng isang dalamhati. Ang bawat hayop ay nagpapahiwatig ng isang bagay sa isang panaginip. Sa makatuwid, ang mga palaka ay nag-uugnay sa mga pagbabago, pagpapala, kapayapaan sa loob, otoridad at mga siklo ng buhay. Huwag matakot sa susunod na makakita ka ng palaka sa iyong panaginip, baka senyales ito ng good luck. Hanggang dito na lamang at sana'y nagustuhan niyo ang videong ito. Maraming salamat.